Okay. Hello po guys! So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay nag-iba tayo ng video ulit. So ayan po. So ang video naman natin ngayon ay windmill. So ayan po. Kasi hindi ko pa nabibidyoan yung ano, kung paano gumawa ng windmill. Ayan, so ayan po. Kasi ngayon ay tapos na tayo mag-video ng darts. Ngayon ay windmill naman. So ayan po. So tuturuan ko pala kayo ngayon kung paano gumawa ng windmill. So ito guys ha, gumamit tayo ng ano, balat ng yakult. Yakult to diba? Yakult. Pati straw. Ayan, straw guys ng sesto. Pati trompo, pambutas. Ayan, tsaka gunting. Tsaka stick ng cotton buds. Pati ito yung ano niya, pang-close. Ayan. So ang ito na guys ha. So unahin muna natin kung paano gumawa ng windmill. Ganito. So ito muna yung ano natin. So una, guntingin natin yan dito. Padiretso lang. Una kasi ganito naman din yung ginagawa ko guys eh. Ayan, yung nakikita mo yan. Kailangan kasi magunting natin hanggang dito para ito lang yung natira na, ito lang yung ititira natin. Tsaka ito ay wag na. Ayan. Ayan. Guys ha, hirap. Ayan na guys. So bawasan pa natin to. Kailangan pantay. Kailangan pantay to guys, pantay. Ayan, so tapos na po natin gawin. So ang gagawin naman natin dito guys ay guntingin natin dito. Ayan, so unahin muna natin, ganito ang gagawin natin guys. Ayan guys, ganito. Ayan, ganunin natin. Ayan, so hindi nakikita guys. Bubul tayo. So hindi mo pala ito nakikita guys. So ito guguntingin natin itong dalawa. Ayan, so pagkatapos isa pa guys. Ganito ulit. Kailangan itong dalawa na to na tinupin natin, kailangan pantay. Ayan guys, so. Ayan guys, one, two, three, four. So apat na. So ang gagawin naman natin dito guys ay guntingin na natin to. So kailangan pantay guys, pantay. Kailangan hanggang dito lang guys. Ayan, so next, kabila ulit.
Yan. So pagkatapos isa pa. Dito pa ulit. Kailangan pantay. Isa pa. So walo lang naman din yung magugupit natin dito eh. Yan. So isa pa guys. So ito ulit yung gagawin natin sa inyo. Yan. Kahit nagunting ko na tong apat, so ang gagawin naman natin dito ay tupi ulit natin to. Pag ganyan. Para maging walo na. Ayan, ayan guys. So pati isa pa. Isa pa guys. Isa pa. Ayan, apat ulit yung natupi natin. So guntingin ulit natin to. Ayan. Yan, so isa pa. Dahil kailangan kasi guys pantay to. Isa pa. Ayan, isa pa guys. Ayan na guys. Ayan, so ayan na po guys, na ano na po natin, nagupit na po natin yung walo. Ayan. So ang gagawin naman natin dito guys ay ano natin to, ibuka natin. Ayan, ibuka natin to. Ayan, ibuka natin. Isa pa. Isa pa guys. Kasi walo lang to, eh, walo. Walo lang yan. Isa pa guys. Isa pa. Isa pa guys. Kailangan pantay. Oh, ayan na guys. Ayan na. So kasi hindi ko pa nabibideo sa inyo kung paano gumawa ng stand eh. Kasi gumawa, gumawa lang ako ng, ng ano, ng L C. Yung sa balat ng ano, ng Mountain Dew. Oh, yun. So hindi ko pa nagagawa yung ano, yung stand na windmill. So nagawa ko lang yung L C. So ayan po guys, nagawa na po natin. So ang gagawin pala natin, kailangan kasi ay nakatupi ito guys. Ayan, ito, nakatupi yan ng ganyan. Ito ang gagawin natin, ganyan. Kasi halimbawa kasi guys, ganito. So pag nakaganito lang yan guys, pag nakaganito lang yan, hindi iikot yung windmill. So kailangan nakaganyan. Kasi dito naman din umi-slide yung hangin eh, para umikot to. Ayan. So isa pa guys, tupi-tupi lang. Walo lang naman din to eh. five minutes na tayo sa video guys. Kasi buti hindi na tayo nabubulol eh. O, ganyan lang gumawa ng windmill. Ayan. So ang gagawin naman natin dito guys ay anuin ulit natin, ganunin ulit natin.
Ayan. So tapos na po yung ating L C. Ayan. So ang gagawin naman natin dito guys ay butasin natin to. Butasin muna natin to guys sa gamit tong trompo ko. So kahit di ko na lang to ginagamit yung itong trompo na to kasi nakakatama. So kahit, kahit di ko pa tinatapon tong trompo na to guys. So ano, ito lang yung panggamit ko panggawa dito sa windmill. So ang gagawin naman natin dito guys ay butasin natin to. Kailangan sa gitna natin, di, sa gitna natin butasin. Ayan, sa gitna. Para pantay, para ano, para, para gumanda yung ikot nito sa hangin. Ayan guys, so maliit pa lang yung butas natin. Kailangan gitnang gitna yung butas natin eh. Ayan guys, so wait lang ah. Ayan, wait lang ah. Binubutas ko pa. Naka seven minutes tayo guys. May nakita na naman tayong over na ano dyan, na ten minutes sa video. So ayan po, so wait lang guys, hindi pa tapos. Ayan, so pagkatapos guys, ayan na guys, may, na, binutas ko na. So ang gagawin naman natin dito guys, ay maggupit na tayo ng isang straw dito. Ito, maggupit lang tayo dito ng isang straw. Ayan, wait lang yung isa. Ayan na guys, ganito itsura. So ang gagawin natin dito guys ay ilagay na natin tong straw dito. I- ipasok natin yan dito. Ayan. O, ayan na guys, ayan na, napasok ko na. So ang gagawin naman natin dito ay gumawa tayo ng stand. Stand na windmill guys, kung paano gumawa ng stand na windmill. Una, ganito. So gupit, gupitin muna natin to. Ayan, so isukat muna natin. Hindi pa medyo nasukat. Ayan, sa pa. Okay, kasya na. So ang gagawin natin dito guys ay butasin na natin to gamit ang trompo. Tsaka ito kasi yung pang-close niya ay binutas ko na. Ayan, pasok-pasok lang. O, ayan na guys. So pagkatapos ay ilagay na natin yan dito. Tsaka i-close na natin. O, ayan na guys. So tapos na po yung ating windmill. Ayan, tapos na po natin gawin yung windmill. So hindi na to kasali guys. O, try nga natin.
Oh, ayan guys. So nag-iba tayo ng video windmill. Ayan. So ayan po guys. So dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So you like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So si Kent din guys ay nag-i-school na rin kasi gusto ko siya videoan eh. Ah, kasi may YouTube channel na siya. So nakauwi ko lang pala guys galing school. Ayan. So ang date na rin po ngayon ay it's September six. It's Friday. So bukas ay wala kaming pasok kasi dahil lang sa bagyo na hindi, ka, hindi ako nakapasok ng Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, tsaka Friday lang yung napasok ko ngayon. Pero bukas wala na naman pasok kasi bukas ay Sabado. So ayan po kasi dahil ano kami, ah, apat na araw kami walang pasok kasi dahil may bagyo eh. Ayan. So ayan po guys, bye. Yun lang.